Ay, ayan. Woo! Mahulog ang cellphone. Goodbye, Philippines. Walay ang siya, ipalit ang cellphone. <laughs> Ang siya, ipalit ang cellphone. Kung mahulog. <laughs> Woo! Pag mahulog, mirise. <laughs> Oh. So tipid kaayo kay wala gasolina mo ni. Lo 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 tabang. Wow. Ayan. So nindot kay siya nga usa daw kani man sa kani. Para sailboat. Parasailing. Wala gasolina, tipid kayo. So more hangin, more income. <laughs> Woo! Let's enjoy the view. <laughs> Ayan. Welcome, Team Sarangani, to Boracay! <laughs> Ayan. Woo! Ayan. So after the whole day training, we deserve this one. Ah! And after this one, gasto merece. <laughs> Ayan. Look, kanindot na no, tawag. So, actually, this is our first time to try this one. And if you can visit Boracay, try this one and try also the payment. <laughs> Ayan. So, oo. Ayan. So, kitapos gid namo ang hantod alas 5 nga training. Ayan, because we want the learning. Ayan, mga second-second lang ning ani enjoy enjoy. Ah, ang tawag ani mga prices na ni siya sa mo ang whole day nga trainings. Ayan. So according sa tuang tour guide, sa tuang boat, sailing master, gunitan ang cellphone kay kusog ang boat. Ayan. So walay LPA dire, walay bagyo, so kusog ra gid ang boat niya. Ayan. Woo! Nindot kayo ang iyang ano kay kuan. Mas boy lady. <laughs> Mas boy. Lady. Ano ba? <laughs> Ayan. Woo! Wala kanindot. Oo. So recommended kayo ang kuan, ang John 30. <laughs> Ayan. Kauban sa John second day. <laughs> Ayan. Woo! Ang tagiyag Malapatan, tuara si Ma'am. <laughs> Si Ma'am Ananle, ang tagiya o kabukiran sa Malapatan. Oh. <laughs> Oh. Ayan. So Sir Junjun, nasaan ka na? <laughs> Insert Sir Junjun. Ayan. Nga nag-una-una. Ala, nindot kay siya no, kusog, kusog ang dagan niya ba? No? Oo. Wala yung gasto. <laughs> Mo ning natawag nga kuan, environmental ano, friendly. <laughs> Salamat na may scientist diri oh. <laughs> Tanang matag sa mga science term kabalo gid, sir. Ayan, ang tag-iya og kuan, Oppo na <laughs> So, oh no, wala na record. <laughs> Ay. <laughs> Oh! So, grabe akong effort na wala na record, record.
Sa kataas.
Sa kataas. Na record ay. Ayan. Woo! So, thank you so much for the opportunity. And we hope that next year makasabay gihapon mi. Oo. Pero ni gitapos gid namo from 7 a.m. to 5 p.m. nga training. Ayan. So, oh, what we said, we like this one and we deserve this one. Money is just a money. <laughs> Ayan. Money is just a money, pero <laughs> may conjunction, pero oo. Pero we deserve this one. Ayan. Oo. Ah, so sa kabila, tanan nga balon ilahan dito. <laughs> Dili man gud kay murag bugat sila didto timbang. Ayan, kay tanang merienda murag hurot gid nila didto. Huh. Isok ta isbog ko gamay. Ayan. So, ibalis ka sana ako ang kuan ha, ako sa ning platyon kay ko lang isumpay. Ah, ako siyang i-front view.